Good morning, guys. Naawa ko sa aso ko, hindi na namin napaliguan. Dumi niya na tignan. So guys, so sana mapaliguan namin ngayon. Busy-busy kami. Ang sarap ng tulog. <laughs> Pumpom, may hangin pa yan sila, guys. Yan, nilagyan pa namin yan sila ng hangin. Wawa naman yung Gigi ko. Oh, ang dumi-dumi na. Hindi na namin napaliguan, oh. Nanganak kasi ito siya, guys. Pero malaki na yung mga tuta niya. Wawa. Ako lang kasi nagugupit nito. Nagkasakit kasi yung una, nagkasakit ako. Tapos yung anak ko sumunod nagkasakit. Kaya di na naman naalagaan to. Wawa naman yung baby ko. Ang bididingding. Ang ganda-ganda kayo ng balahibo nito pag naalagaan. Yung badingding, no? Hindi na nalagaan ni Mama badingding. Dugyot-dugyot na. Ligo tayo maya badingding. Wawa naman yung baby ko, oy. Ang hirap talaga. Badingding. Kahit saan to siya, guys, susunod to siya sa akin. Kahit saan ako bubuntot-buntot. Ala, may kuto ka na badingding? Ano to badingding? Hmm? Yan sila. Pag nandito ako sa baba, dito din yan. Ito si Pompom. Ang guard kong aso. Sumama to sa amin na malengke kami. Tapos biglang nawala. Hala, binalikan namin, wala talaga siya. Pag uwi, pagbalik namin galing palengke, wala pa rin. Sumunod sa amin. Ayaw umuwi. Kaya ang ginawa ng anak ko, sabi ko sa anak ko, mga alas singko pa, "Nak, si Pompom, di ko makita." Ay, ang ginawa ng anak ko, pinuntahan niya talaga, hinanap doon sa may palengke. Ayun, nakita niya, binuhat niya dito pa uwi. Kala ko wala na yung Pompom namin. Love na love ko tong Pompom namin. Ang ampon ko, nagkasakit. Ay, okay na yung ilong mo, Pom, ah. Okay na yung ilong mo. Hindi na tuyo. Nagkasakit kasi ito guys, parang naambunan. Pinapainom ng asawa ko ng gamot. Okay na ilong mo, Pom. Basa na. Nung karaan kasi tuyong-tuyo ang ilong nito eh. Ha? Payat mo na, oh. Wala ka na lagnat, oh. Wala ka nang lagnat, Pom. Anong gusto mong kainin mamaya, Pom?
Kawawa naman. Kahit mga hayop lang yan sila guys, parang tao na rin yan. Mahilig kami, mapagmahal kami sa hayop. Yung mga kuting ko guys, oh. <laughs> Ayan yung mga kuting ko. Hmm. Bagong panganak. Saan yung nanay nyo? Nawala. Nawala yung nanay nyo? Hmm, pumpum ko. Yung nanay nila. Dito lang yun eh. Hindi namin pinapapasok. Nagdudumi kasi sa loob. Ayun. Shh. Mingkay. Pasok ka na dito. Mingkay. Mingkay. Pasok na. Pasok ka na, Mingkay. Agoy, naputi-puti ang upuan. Pasok ka na. Halika na. Madumi kasi sa loob eh. Kaya pinapalabas namin. Pasok ka na, dali na. Pasok na. Dali na. Halika na, Mingkay. May isa pang gusto pumasok. Dali ka na. Pasok ka na. Wait lang, bubuksan ko. Kukunin ko lang yung susi. Ang gulo pa ng bahay namin, guys. Sobrang gulo. Bubuksan ko. Morning po. Shhh! Dali. Bubuksan ko si ano. Labas ka po. Labas ka. Pasok ka na. Yan. Pwede kayo pumasok sa umaga. Ayan, si Tingkan. Wala kaming tinda ngayon. Malaki yung malaki yung kandado ng malaki yung kadena namin kasi alam niyo na, maraming mabubuting tao. Mahirap na kung natulog tayo. Pero may kamera kami, pero iba pa rin, manigurado. Malaking kadena na kasi nung nakaraan doon sa Nakakandado na yung katabi namin. May pandesalan dito guys. Doon talaga pumasok sa tindahan nila. Babait nila. Kinuha yung gasol, mga ano. Ah, kaya kami ninigurado. Nilagyan ko lagi ilaw yan, tas may kamera sa tapat. Tas malaking kadena. May pako pa yan sa taas, dalawa. Kaya pag ako lumabas, pag pinasok na, pag pinako na ng anak ko yung pako, di na ako makapasok. Bakit? Bakit, Punkan? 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 Akala pa namin guys, maglilinis na ako. Dito na si Punkan.